May hinuhukay guys. Ta. Yay. Oh, tingnan mo. Lakas pati ng backhoe guys. Mas malakas pa to sa mga tambuhalang ano. Malaking gamot. Kinukuha guys. Lakas talaga nitong ano. Wag call, wag call. Hanggang dulo po yan guys. Ayun. Ginagawa nila. Ewan ko kung anong gagawin dyan. Dito yan lang sa ilog. Matibay talaga itong backhoe na to oh. Oh. Malinis na. Wala nang kaano. Kaya mo yan? Kaya mo yan? Yeah, kaya talaga oh guys. Kinakaya talaga guys. Wala, wala pa. Wala. Wala eh. Wala. Ha? Tingin lang.
Ano?
Mamaya.